Welcome sa Pinas Showbiz News ngayon. Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal sina Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ako po yung nagbabalik, ano? Dahil nung nakaraan nating update, ang sabi ko nga sa inyo, after 3 days po, ano, before, sinabi ko na sa inyo na meron po kaming bagong editor, kaya po nagkaroon kami ng delayed, ano, na pag-upload. Ngayon po, eh, bumalik po yung dati nating editor. So ngayon, napagkasunduan po namin na hati na lang po muna sila, no, sa mga gawain. Kasi student nga po yung isa eh, di ba? At nagtatapos na po siya. Malapit na po siya matapos. So ngayon, pag-uusapan po natin ngayong araw ay dalawang bagay. Unahin po natin ito pong kontrobersiya na talagang kinakaharap po ngayon ng isang Aldenrichards matapos niya nga pong bastusin, ano? Ito pong si Tito Boy Abunda. Yun po yung term nila. Binastos daw po nitong si Aldenrichards si Tito Boy Abunda. Bakit nga ba nila sinasabing binastos ni Alden? Ito po may kinalaman sa kanyang pag-amin. <laughs> Okay? Sabi ko naman sa inyo eh, hindi tayo magkakaganito lahat, wala tayong pangahawakang lahat kung hindi ho totoo ang lahat. Okay? Tandaan nyo po yan. At bukod nga riyan, pag-uusapan din po natin, ano, ito pong pinagpapagawa po nila kay Maine Mendoza, kung saan napapansin nga po ng mga fans. Ito yung aking paalala ha. Careful po tayo sa mga salitang bibitawan natin kasi may mga nagsasabi na ito raw pong management ni Menggay, wala na raw pong ginagawa kay Maine kundi kulang na lang daw po ay paghubarin ng isang Maine Mendoza. Pag-usapan po natin ang bagay na yan, ano? At ulitin ko lang ho yung sinabi ko, medyo maging careful po sana tayo, no, sa mga salitang bibitawan natin. Dahil po pwede itong magamit against you, against us, okay? At bago nga tayo magpatuloy pa, hayaan nyo muna magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy pong pag-suporta at pagmamahal kina Maine at kay Alden nang wala pong ibang hinihintay na kapalit. Lagi ninyong tatandaan, nakaisa nyo po ang buong Pinas Showbiz News ngayon sa pagsuporta at pagmamahal sa kanilang dalawa. At narito nga po mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kanina, hindi kanina, but 3 days ago. <laughs> Ang sabi niya nga rito, no, unahin natin ang naging komento nitong si Miss Rosita Balili. Sabi niya rito, "Good evening, Mr. Pinas. Kung magbabalak man ng Channel 5 na gayahin ang kalyeserye nila Aldub, ano, ang masasabi lamang namin, no way. Lalangawin lang at babangawin lang dahil iba ang karisma ng Aldub.
Kaso, ang ginawa ng mga management nila, puro mga utak, biya, no? Ang kanilang ginagawa, Mr. Pinas. Alam nila na wala nang gaanong nanonood sa kanila. Isa pa kaya ginagawa, isa pa, no? Kaya nila ginagawa mga bagay na gusto nilang gayahin ang kalyeserye, eh, kala nila tataob at manunumbalik ang kasikatan nila. Wala. Pati kasama nilang Dabarkads, no, mga konti na rin ang arte. Di na nakakatuwa, kundi boring ng panoorin. Mainam pang manood na sa YouTube ng mga video na nakakatuwa, Mr. Pinas. Pag nakita namin ang pagmumukha ng mga EAT at Dabarkads, parang wala na, no? Parang wala lang isa pa. Di na kami nanonood ng TV, FB at YouTube na lang. Maraming salamat po sa inyong pag-share, no, ng inyong mga experiences, Miss Rosita Balili. Well, ang masasabi ko lamang po dito, no, hindi po namin kayo masisisi dahil kayo po ay may sariling panlasa, kayo po ay may sariling pag-iisip. As mula po sa sariling pag-iisip na yan, syempre, 'di ba? Hindi po namin kayo makokontrol. Thank you so much po for being honest. Ngayon, punta tayo sa ikalawa nating komento, no? Ang ikalawa naman nating komento ay mula naman po kay Miss Doris Latupan. Unahin ho natin, ano, ang sabi niya nga po rito, true ka dyan, Mr. Pinas. Walang sino man sa kanila ang makakagaya ng ginawa ng Faulkerson couple. At with the Lolas history yan eh. 'Di ba? In the making, saan ba napunta ang utak ng EAT management? Palibasa sobrang frustrated na nila sa mga mababa nilang rating and correct, no? Kahit anong gawin nila, walang spark sa mga viewers, di nila pwedeng baguhin ang nakasanayan ng mga tao, 'di ba? Which is the original Kalye Serye. Well, then ano, wala na silang maisip na strategy. Di nila kayang habulin ang new Eat Bulaga. Anyways, that's their big problem, not ours. Kasi ang focus naman talaga natin ay Faulkerson couple. And agree ako kay Tisoy, ano? Alam niya kasi na walang patutunguhan ang pinagagawa ng EAT, di man niya masabi, no, verbally, pero yung ngiti niya ang nagpapahiwatig. After all, sila lang ni YP ang may pinakamalakas na magic pagdating sa chemistry. Walang papalit sa aldub phenomenon. Thanks, Mr. Pinas. Have a blessed Sunday. Ingat ka palagi. Maraming maraming salamat po, Miss Doris Latupan. And I agree with you, no? Hindi po nila kakayanin na palitan ng isang Maine Mendoza at Aldenrichards, 'di ba? Pagdating po sa mga achievements pa lang, sino nang ipapalit nila diyan? Wala na ho. Wala na ho tayong iba pang nakikita na pwede nila at maaari nilang ipalit dyan sa dalawang yan. Dahil nga po sa ang nangyayari, eh hindi naman po talaga, ulitin ko lang ano, hindi naman po talaga ipinilit ang Maine Mendoza at Aldenrichards. Kusa po ito. Kaya nga po phenomenon eh, di ba? Minsan lang po mangyari.
Never na po yan mangyayari pa. Kami na ho ang nagsasabi sa inyo. Lahat ng ginawa ni Maine at saka ni Alden, never na po yan mangyayari pa. At para naman ho sa ikatlo nating komento, ito naman po yung mula kay Miss Adelia Day. Sabi niya rito, pinatanda lang nila ang mga lola, pero yung mga headdresses, di ba? At damit, yun din. Wala na yatang mapiga sa sinasabi nilang matatabang utak, di ba? Noon eh nakaupo lang sila sa studio habang umiere ang kalyeserye, patok na patok. Tama po kayo doon. Nakaupo lang sila doon, hindi nila kailangan mapagod dahil nandun ang isang Maine at saka isang Alden, di ba? At tumatabo sila ng pera, pero ngayon kahit magtatatambling po sila, eh hirap na hirap na hirap. And that's the reality. Hirap na hirap po sila, no, sa mga pakulo nila para lamang po makuha ang atensyon, hindi lang atensyon kundi napakaraming viewers po, ano, ng na po pwedeng manood po sa kanila. At yun po yung katotohanan doon. Nakakalungkot nga lang, ano? At ngayon, puntahan natin ang dalawang bagay na dapat natin pag-usapan. Ito lamang, no, makailan lamang po, no? Ito nga pong isang Alden Richards ay nagsalita na. Nagsalita po siya at sinabi nga po niya na hindi po siya magpapakahipokrito. Inamin po niya na talagang mahal niya si Maine. Okay? Pero hindi po ito yung talagang dapat nilang pag-uusapan. Okay? With Tito Boy Abunda. Hindi po dapat ito, kundi dahil po nung nakaraan mga interview ni Alden kay Tito Boy Abunda, pinadedenay ng pinadedenay ito pong si Maine Mendoza. Pero ngayon po, ito na ho nangyari. Di ba? Ngayon po, eh, iniba ho ng isang Alden Richards ang kanyang taktika. Talagang sabi nga po ng ibang netizens, ipinahiya talaga ni Alden si Tito Boy Abunda. At ganoon na rin ang iba pa mga tao, lalong-lalo na mga sarsuelista. 'Di ba? Na nagsasabing wala naman daw talaga. Ngayon, si Alden, ito na. Sasabihin na naman po ng iba, paiba-iba ang nangyayaring, tama po kayo doon. Paiba-iba ang nangyayaring statements na lumalabas sa bibig ng isang Alden Richards. And because of this po, no, maibahagi ko lang po sa inyo, because of this, ang dami pong nagrereklamo ngayon, ano, sa social media na dapat daw po bigyan ng multa ang isang Alden Richards. Na pag-uusapan nga raw po nila, mahina ang 20 milyong piso, 20 million pesos. Kulang daw yon para po ipataw na multa kay Alden Richards dahil po sa kanyang pambabalahura dito po kay Maine at dito raw po kay Boy Abunda. Paano ho naging pambabalahura ang pagsasabi ng katotohanan? Yun lang naman po yung aking tanong doon. Paano ho nangyari na pambabalahura ang pagsasabi ng katotohanan? Kailan pa nangyari yon? Di ba? Ngayon pala talaga kapag ikaw ay umamin, kapag ikaw ay nagsalita ng katotohanan, eh talagang gagawa at gagawa nila ng paraan nang sa ganon, eh makontra lahat ng sinabi mo. Okay? Sabi nga ng iba, nadulas lang daw si Alden doon, pero dahil nga daw ito ay ongoing na, eh hindi na rin daw po nila mabago pa. Pero sila na po ang nagdesisyon, di ba? Ang dami nagsasabi na ginagamit lang daw po ni Alden Richards ang isang Maine Mendoza na naman.
Gasgas na gasgas na ho yan. Palagi na ho nila yung sinasabi na naggagamitan lang daw po. Ginagamit ni Maine si Alden, ginagamit ni Alden si Maine. Well, ang akin lang po dito, kailanman kahit na sino pong tao na magsabi ng katotohanan ay hindi po magiging kabastusan. Okay? At para naman ho sa ikalawa nating komento, para ho sa mga ArMaine fans at mga toxic mainers na nagsasabing kulang na lang daw po paghubarin ng isang Maine Mendoza para daw po mapansin, hindi ho totoo yung mga bagay na yon. Okay? Wala hong direktiba mula sa management ng isang Maine Mendoza na siya ay kinakailangang maghubad, magpakita ng mga malalaswang larawan para lang mapansin. Okay? Wala hong ganon. Fake news po yon. Kaya yung mga nagpapakalat ng ganyan, pakibantayan nyo ang inyong mga bibig. Dahil po pwede ho kayong, alam nyo na, po pwede hong gamitin sa inyo ang mga pinagsasabi ninyong ganyan sa publiko. Okay? Matuto ho kayong lumugar. Uulitin ko lang, nandito tayo for Maine and Alden at hinding hindi namin pababayaan na bastusin ninyo ang isang Maine at Alden. Muli ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.